Sabi po may ano sa amin, barang na po yata.
Hmm. Actually, nakabote na nga eh.
Nakabote na po sila.
Pagka nakabote, 50-50 ako dyan. Pero gagawin ko yung best ko. Kasi kadalasan naman ma'am, pag nakabote, talagang patay. Patay talaga yung tao. Kaya lang, ang ano, walang takutan ma'am ha, hindi ako nananakot. Kasi ako bilang isang faith healer, sinasabi ko yung katotohanan. Kasi ilang taon na akong nanggagamot eh, alam ko na ho lahat yan. Kung ano yung pinapakita po sa akin, yun lamang, walang dagdag. Ngayon, sa pag ito pasyenteng namatay, may isusunod pa. Babae. Yun ang ano natin. Ngayon, sana mabasag natin yung ano na yan, yung nakabote at mabuhay. Kasi hindi naman po ako magpapagaling dyan, ma'am eh. Ang magpapagaling lang talaga dyan.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Magandang umaga po. Sige po.
Umaga pa pala, akala ko hapon.
Ang
Sino yung inipitan?
Ako po.
Ikaw.
Tapos ako lagi yung ano, pag may ginagamot po siya, ako yung tinatawag.
Ay, medium ka.
Ako yung tinatawag.
Oo, ginagawa ka ng medium.
Mabilis mapasukan.
Mm.
Kung saan ako magpunta.
Wala sinabing may bantay ka na batang babae?
Wala po.
May bantay ka. So, paready ng video ko, sir. Yung,
Tapos ano po, kung saan ako magpunta, pag may, halimbawa, pag nakakain ako, yung parang naka-steady na lang po ako na parang nag-aano na yung katawan ko.
parang namamanid.
Ganun po. Namamanhid na.
Mm. Ganun ba? Ikaw pala yung... Ibig sabihin, mayroon kayong talagang manggagamot na tinutulungan.
Si tatay ko po, ano, nagtatawas po.
Opo,
Ay, nagtatawas ka, tay.
opo, kaya lang hindi ako nakano ng mga kulam. Ayoko.
Oo, kasi ang sa aking layunin na manggagamot, manggagamot ka pa rin kahit na ang ano mo ay tawas.
Opo, opo. Opo. Kaming mag-asawa, nagtatawas kami.
Ang layunin mo, kumbaga kasi meron talaga namamatay na manggagamot. Kahit ikaw tayo, alam mo yan.
Oo, ayoko nga. Yung mga engkanto lang, ang ano ko, yung mga ano lang, engkanto, yun lang.
Lalo na pag hindi kaya talaga. Mm. O, bilang nagtatawas ka, anong nakikita mo doon sa tumitirada doon sa ano?
Yung halimbawa po, yung pumunta sa akin, kung ano yung sakit niya, ay nagsusuka siya, nakikita ko, parang may kinain siya, na ano, yung bang parang nainggit na pagkain, kaya hindi siya nag-alay, ayun po, sinasabi ko sa kanila.
Opo. Pero nagbibigay ka ng alay doon sa pasyente.
Opo, opo, kung sabihin ko po, mag-alay kayo, ilista ko lahat ng mga kailangan, sa gabi po, mag-alay.
Pero may tanong ako tayo, hindi ko naman ginagalaw yung pagkatao mo bilang manggagamot.
Opo.
Paano mo masasabi na Yung inaalayan mo o yung aalalayan ng pasyente eh, liwanag?
Yung kwan po, yung halimbawa, yung hindi niya binigyan ng pagkain, ilalay ko yung para sa ganun, yung pasyente, pasensya na kayo, hindi rin kayo binigyan, ito na ang ilalay ko sa inyo para magamot ninyo.
Opo, pero nakikita mo yung inaalalayan.
Hindi ito, napakiramdam lang ito.
Pakiramdam lang.
Opo. Hindi talaga, hindi ko makikita, pakiramdam lang. Kasi awa ng Diyos po, yun yung mga ano, inano ko, gumaling naman po. O sabi ko, basta magdasal lang kayo.
Amen. Yan. Kasi ang layunin talaga natin dito, hindi lang tayo magpapagaling sa kanila eh.
Oo, basta magdasal. Tulungan ninyo yung katawan nyo ha, sa magdasal kayo ha, hindi lang basta lahat ng mga sakit, hindi makukuha basta madalian.
Diyos talaga ang ating Ama. Totoo.
Ah.
Pero merong mabilis ang kagalingan, meron namang ang matagalang ang gagaling.
Oo, oo, oo. Totoo po yun.
Basta kung ano natin dito, manalig, no?
Opo. Mm.
Sumampalataya. Pare daw, sir, na ano? Monoblock. So, ito yung ipitan.
Opo, yung ano ko po.
Okay.
Ito po yung tita po namin na nasa
Hindi, video call kailangan.
video call kay lang po.
Sige ate.
Video call ko pala.
Tawagan mo.
Kasi yan po yung sinabi ko kahapon eh.
Pero po nandun.
Opo.
Na hindi tayo pwedeng...
Dalawa sila po, yun ang ano, yung tinitigan niya.
Alisin ko muna yung tikbalang sa'yo, ha? Yung tikbalang sa'yo, hari yun. Na gusto sa'yo. No? Alisin ko sa'yo.
Ah, ano nga, yung bahay niya nga, ano, marami siyang may nararamdaman doon sa bahay niya.
Nasa tabi mo na nga eh.
Silong ng mangga.
Ano? Galit na oh.
Oo.
Oh, kilala mo ako.
Alam mo na.
Oo, yun na, galit na talaga.
Ah, katasabi ko lang na nasa tabi mo na yung babae.
Video call lang po, ano
Ganyan ka.
Oh, galit na, oh.
Sige, tirahin mo ko. Sige. Oh.
Galit na.
Ano? Kaya mo ako?
Sige ba?
Ah.
Binabantayan siya eh.
Baka pakana kita sa bantay ko. Ah. Sige, pahirapan siya po ako. In Jesus' name. Yung video call po natin.
Andito po. Eh, saglit lang daw po yung pupunta sa CR.
Okay po. Para hindi po ako ng tubig na may asin sa akin na. O kaya pitil na po, sir. Pitil. Ano? Masama ng titig mo sa akin. Ha? Saan titig mo? Ha? Ah? Sino mas malakas sa atin? Paano ko ng ano dito?
Wala.
Sino malakas sa atin?
Ayan natin.
Ha? Ano? Ha?
Hindi pala.
Ano? Sinong ano sa atin? Sige nga, labanan mo ko. Bigla ka naman pumasok, hindi pa kita tinatawag eh.
Gawin mo yung
Matagal mo na nang gusto to? Ha? Matagal na? Ha? Sasaktan kita. Matagal mo nang gusto to? Ha? Ikaw? Hindi ka sasagot? Ha?
Tugrugyanan nan.
Hindi ka sasagot?
Balik ka na, balik ka na.
Ha? Matagal mo nang gusto to. Sasagot ka lang sa tanong ko. Matagal na. Nasipingan mo na to. Marami na. Tama? Buti hindi mo nabubuntis tong babaeng to. Ha? O, tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Nasisilaw ka? Tumingin ka sa akin. Nasisilaw ka? Sagot! Ha? Hari ka pa naman, oh. Ang ganda ng kapa mo. Hmm. Dadala mo ba sa kaharian mo to? Sagot lang. Ha? Oo. Bakit ganun? Hindi pwede. Iba yung mundo nyo. Kita mo kasi sabi ko lang eh, may gusto tong ano, nililigawan mo, eh, bigla kang pumasok.
May tao po.
Ah.
May tao po.
Ah. Oh, maglaban tayo, gusto mo? Ah. Ilang beses mo na simpingan to?
Pwede ba?
Ah, marami na.
Pwede na ito.
Sagot lang. Ah. Nag-iiwan ka ba ng ano, sa spiritual, ng similya sa katawan nito? Ha? Nag-iiwan? Oh, buti hindi na bubuntis ng babaeng to. Ah. Kakasabi ko lang eh, bigla ka naman pumasok. Eh, bakit pumasok ka kagad? Para labanan ako? Ha? Ha? Sagot! Para labanan ako. O sige, bibitawan ko ito, maglabanan tayo. Sino malakas sa atin? Ha? Satur! Fu! Tamo, salita pa lang ng Satur. Ano ka na kagad? Ha? Resum! Fu! Ano? Gusto, paano kita sa mga bantay ko? Gusto mo? Kaya mo? Ha? Apo-apo, tanggalan lang ng hininga to. Kunti lang, saglit lang. Ha? Adunay! Ho! Nahirapan huminga? Ha? Nahirapan huminga? Ha? Anong gagawin mo sa babaeng to? Sumagot ka. Sumagot ka. Sumagot ka. Ayaw mo sumagot. Pahirapan kita.
Kukunin ko, kukunin ko.
Kukunin mo. Sino? Itong babae? Ha? Ay, hindi ako papayag. Ha? Hindi ako papayag. Kung ganyan gagawin mo sa babae ito, hindi ako papayag. Ako ang makakalaban mo. Ah, bakit? Papatayin na kita. Pasensyahan tayo. Kilala mo ko hindi? Hindi. Ah.
Alisin mo nilagay mo rito. Dalawang kamay, inuutosan kita. Sa ngalan ni Jesus. Alisin mo. Alisin mo. Dalawang kamay. Pababa. Mula ulo. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige, tanggalin mo lahat. Sige. Huwag mong inaano itong tuwalya. Ganyan lang, yan. Huwag mo inaano. Sige, ganyan lang. Yan, ganyan. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Minsan tayo, nilalaro ka nito.
Minsan na ako. Ito.
Nilalaro ka nito minsan.
Oo.
Sige, baklasin mo lahat yan.
Hindi na rin ako.
Shout out kay tatay, isa pong manggagamot at si nanay na.
Oo. Oo, yung lalaki ko yung asawa ko doon.
Dalawa po sila manggagamot. Linaw. Ito, matagal na po itong ano to. Ito po, ang ganda ng kapa niya, oh.
Oo, matagal na po talaga yan. Hmm.
May gold pa rito, oh.
Hmm.
Ako ng buntot mo, ha. Ha? Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa, ang dami mong nilagay, oh. May mga ano pa, laway mo ata yan. Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Pagkatapos po nito, pa-enterin ko yung kumukulam kay madam na.
Eh,
Ipapa-enter ko sa katawan nito yung kumukulam. Doon sa kay madam yung nasa ibang bansa, no.
opo, opo, opo. Pwede po.
Sige, kakatayin kita para hindi mo nabalikan to. May ano po ito, ha?
Hmm.
Ilang taon na to?
25, 25.
May mission to, ha?
26.
May mission to.
26. Ah,
Tayo, may mission to. Hindi natin mapipigilan yung mission nito na. May takda to na nakatakda sa kanya na na manggagamot.
ah, baba. Ah, yun nga. Ang alam ko talaga yan.
Kaya itarin ko na lang yung diwata sa kanya na.
Kasi hinihilot ako yung masakit ko, biglang mawala.
May mission po ito.
Oo.
At makita rin to ng mga ano mang hindi ka nais-nais.
May binigay ko sa kanya medalyon na dalawa pero hindi na yata ginagamit ko.
Tingnan ko na lang mamaya. Andiyan pa ba?
Yung gusto.
Oh, sige, mamaya. Oh, sige, sige, bilisan. At pa-interview ko yung kumukulam kay ma'am. Ma'am, ano pangalan po? Ano po? Yun nasa ibang bansa?
Remy, religious, religious.
Remy, okay, Remedios. Oh, pahinga tayo. Handa ka na mamatay? Ha? Hindi. O ba't umiyak ka? Ah, alam mo ba, nasa batas yung ganyang ano? Masama yung ginagawa mo? Sumisiping ka ng tao? Ha? Alam mo ba masama yon? Sagot! Oh, bakit ginagawa mo? Atik balang. Bakit ginagawa mo? Ah, ibang mundo nyo, sa mundo namin, sa mga tao. Pasensya tayo, ha? Ha? Ganun talaga.
At sa mga oras nito, ako magdadala sa iyo sa impyerno. Doon ka na tumira. Ha? Ayaw mo? Bakit? Bakit ayaw mo? Eh, ganyan ginagawa mo sa babae, sa tao. Ha? O, kunti na lang. Kunti pa, kunti na, kunti, kunti na lang. Yung kumukulam po kay Ma'am Remedios, wala ko dito ha. Pero nasa parte ng Pangasinan din. Isang grupo yan. At nakabote na po si Ma'am Remedios. No? Paalam sa sa'yo ha. Pahinga na. Ha? Panginoon kong Diyos, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin ko at tikbalang na nagkakagusto sa babaeng ito. Ngayon subak, sana sa del mundo, Etsum. Pu! Diyos, Diyos. Pu! Tinatawag ko gumagambala o bumarang kay Ma'am Remedios, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ikaw na yan? Ha? Ha? Maglaban tayo. Maglaban tayo. Pinapayagan kita magmulat. Sige, mulat, mulat. Tingnan mo nga ako. Sir. Medium. Pu! Sige, maglutin-lutin ka na. Sino malakas sa atin? Alimatang. Pu! Sino malakas sa atin? Sagot! Sino? Sino malakas sa atin? Ah! Agdudum! Pu!
Philippines Remedios!
Sige, tanggalin mo lahat ng katawan, inutusan kita. Tanggalin mo, basakin mo yung bote. Sa ngalan ni Jesus, ano?
I will kill you! Remedios!
Papatay mo ako? Patay mo ako? O ngayon na! Ngayon na! Ngayon na! Ngayon na! Sino malakas sa atin? Ah? Sino malakas sa atin? Sagot! You're speaking Tagalog? Speaking English? Puh! Ha? Tagalog gusto ko ha? Hindi tayo magkakaintindihan sa English. Ha? Inuutusan kita, dalawang kamay. Ngayon na! Ayaw mo.
Understand you!
Marunong ba ka mag-English? Englishin nyo nga to. Kasi yung English ko, naiwan ko sa bahay eh. Sige sir. Naiwan ko yung ano ko eh. Dictionary word ko. Bakit mo sabi mo, bakit mo gusto patayin si ano? Sige sir. English speaking.
Why do you want to kill?
I want to live!
Where are you now? Are you in Philippines or other country?
Country!
Oh, labas.
Sa labas, nagpapautos dito.
Oh.
Pero marunong to. Marunong. Tama? Ha? Tama? Ha? You're right? Ano? Ano? Oh, tanggalin mo yung laki mo. Ah, ayaw mo pa rin. Puh! Tatanggalin mo hindi? Ha? Oh, yun pala eh.
Marunong ka palang Tagalog.
Lalaki, babae o lalaki?
Sige, sige. Babae po ito. Babae.
Babae.
Opo. Tama!
Oh, babae ka no, babae.
Sige, kausapin niyo po, kausapin niyo. Kayo po kumausap. Hindi speaking eh.
May I know your name? You cannot hear.
Ayaw mo sabihin! Why? Ah! Why? Ah! Ayaw pa rin. Ano po ito?
Damagan man ng paramin da.
Matinding mangkukulam to, ano. Kumbaga, meron pa siyang inaano dito sa bansa, oh, nakakapit.
Kakapit na. Oo, meron nga ito.
Ala, right? Tama?
Ha? Amati na kayo dito.
Ha? O, tanggalin mo lahat. Ah, nakabote na ba siya? Ha? Ha? Sagot! Papatay niya talaga ito. Baka itong June. Itong baho si Ma'am June. Ah, second week po ng June. Sige pa. Ay, July.
July, July.
July, July. Sige pa, sige pa. Ah, sino malakas sa atin? Ha? Sino? Ikaw ba ko? Ha? Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo. Bali, ang ano pong totoong bumibira kay ma'am, 7.
Ay, sus.
Dami.
7 po ito.
Dami.
Tama! Oh, alam mo, umaamin po siya. Sige, baklas, baklas.
Pito raw ang dumadali sa'yo.
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan.
Pito pa. Awan ito may ano may baga.
May kasama ka dito sa Pangasinan, no? Ilan? Ilan? How many? How many? 2. Asan yung iba? Ah, Bisaya.
Where the others? Where the others?
Ah. Sige, sige. Dalawa rito. Tapos, sa ibang lugar, ilan? Tama ba? Bali 7. Kasi yung pong pinakita sa akin yan. Kung ano po yung pinapakita sa akin, yun po yung sasabihin ko. O sige, tanggalin mo lang.
Anang may baga.
Hindi kayo mananalo sa kapangyarihan ng Ama at ng ating Panginoon, ng aming Panginoon.
May taga rito, dalawa. Sa iba, lima.
Eh, iba sinasamba mo eh. Si Satan. Tama. Ha? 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 It's true? Ha? Sige, baklas, baklas. Ayaw mo sabihin pangalan mo. Ha? Ayaw mo talaga. Handa ka mamatay. Ha? Hindi. O bakit ginagawa mo rin yan? Ha? Ay, hindi ako ano, basta-basta na ano, papatayin kita ngayon. Ha? Humingi ka tawad sa pamilya ko, ngayon na.
Ngayon na! Ayaw mo? O, humingi ng tawad. Sige. O, sabi mo. Sige, sige. Sige, sige. Tanggalin mo. Tapos humingi ng tawad ngayon na gusto nila marinig. Dali! Bago kita katayin. Hindi ako yung ano, mga sinungaling kayo, sasabihin nyo, hindi na po mauulit, hindi ko na uulitin, tatanggalin ko na. Tapos mamaya, andyan na naman. Hindi pwede sa akin yan. Sige, tanggalin mo lahat. Humingi ng tawad ngayon na! Isa! Magsalita ka!
Sorry.
Sorry.
Sorry po.
Ilang taon ka na? Gusto ko na malaman. Kung ayaw mo sabihin pangalan mo, ilang taon ka na? Yun lang. Ilang taon na? Ayaw mo pa rin. Ha? 40.
40,
Sakto o 40 plus? Ano sabi mo?
46.
46.
46 old.
Minsan nakakasalamuha mo si Ma'am Remedios sa ibang bansa. Ha?
Kasama mo dyan.
Minsan, kasama. Papahinsya tayo. Kilala mo ko? Hindi. Ha? O, magpapakilala ko ha. Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayaw na ayaw kinaan niyo yung mga ibang bansa o maging dito sa Pilipinas. Ha? Ha? Nagkakaintindihan? Kay Ma'am Remedios, gusto ko marinig yung boses mo sa kanya. Dali, bilisan mo! Ma'am Remedios, sabi mo! Isa!
Sorry.
Paano pala pangalan mo? Ba't ayaw mo sabihin? Ha? Kakatayin na kita. Sige na, sige. May maiwan ka bang ano? May maiwan kang anak dito, apo? Ha? Sa Pilipinas? Ha? Saka saan yung pamilya mo? Ayaw mo rin sabihin. Hindi ka naman nila susugurin eh. Ha? Makikipag-usap lang sila. Ayaw mo pa talaga. Matikas to sir, hindi talaga niya sabihin. Kahit pahirapan natin.
Wala, wala talaga.
Ang ano nito, kakatayin ko to. Kasi kung ano, babalikan lang sila.
Oo. Papatayin na lang daw.
Sige pa, sige pa.
Ay, di nagpakulam ako. Sino kaya nagpakulam sa kanya?
Sige pa. Pasensya tayo ha. Ha? O, kunti pa. Ma'am, ayaw sabihin hanggang mamatay ito, ma'am. Kasi kung sasabihin niya, gulo ang mangyayari. Yun ang nasa isip niya, ma'am. Gulo. Ibig sabihin ng gulo, baka mamaya, magpabarangay kayo o ano, gulo ito. Kaya hanggang siya mamatay sa gusto niya mangyari. Tama? Ha?
Ayaw niya ibigay yung pangalan niya. Talagang ayaw na ayaw. Ayaw niya.
Meron kasi sir na isang ano ko lang, sinasabi pangalan. Meron namang talagang hanggang kamatayan, hindi niya sasabihin. Meron ganun po dalawang klase yan. Kaya ang gagawin na natin, para hindi balikan si ma'am, papatay ko to.
O yan. Yun na lang ang purpose.
Yun na lang. Ang mahalaga naman po dito, gumaling si ma'am eh. Papalitan tayo ha! Ha? Ready ka na? Ha? Panginoon kong Jesus, sa aking madakilang humingaw na basbas sa'yo, napatay kong gumagambala kay Ma'am Remedios. San Ipratris, Akmet, Agal! Lalat ko na to sir ha, bali ko to. Pangalan nito?
Margie po. Margie.
Margie. Sa ngalan ni Jesus, Margie. Gising. Tete. Inom ka po. Ubusin niyo po, ma'am. Pwede ko pong mahiram yung ano? Yung tubig. Magandang tanghali po. Yung tubig niyo po, kailangan ko pong mabasbasan, makargahan. Sige po.
Hindi. May medalya ng kabila.
Victoria? Bayan.
Ayun po.
Okay.
Sa ito, hindi ka ng bara.
Opo, opo. Bali, huwag niyo pong uubusin yan, ma'am.
Ayun po.
Refill lang po ng refill hanggang sa ano. Sa totoo lang, ma'am, nakabote ka na, pero gagawin natin best natin para hindi ka mag-shutdown.
Hindi ko ref. Basit na. Amo di ko dyan, sabi ko dyan si
Opo. Inggit at galit, pero mas lamang, ma'am, yung inggit. Inggit na inggit. Nandyan, ma'am, sa inyo, ma'am. Kaano mo lang. Andyan mo sa bansa. Opo. Basta kung sino yung maramdaman mo na o mabalitaan mo na, ay si ano, kailan lang, ang lakas-lakas, biglang namatay. Siya na po yun. Kasi ayaw po sabihin, ma'am eh. Pagka pinatagal ko, ma'am, mahirapan po si ma'am na ano, yung pinasukan. Mahirapan naman po yung katawan niya. Kaya hindi ko natin. Opo, opo, opo. May papadala po ko sa yung protection. Ipadala na lang po ng pamilya niyo na. Ma'am, yung tubig kailangan ko na po makita. Ma'am, ano mo yung, ano, yung bunganga? Hindi ko makita eh. Yung bunganga ng, yan. Ayan, ganyan.
Ma'am, inom ka na, ma'am. Ma'am, inom ka, pero wag mong patutuyuan. Huwag niyo po ubusin. Balikan ito, ma'am, ang gagawin. Pag maliligo ka, kukuha ka dyan ng konti, bubuhos mo sa isang balde. Ngayon, ang gagawin niyo po, pag nabuhos niyo na po yung banal na tubig, babanggit ka ng 3 beses na pangalan mo sa bunganga ng balde, tapos 3 beses po ng in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Ngayon, huwag niyo pong hayaang maubos ang bottle na yan. Kapag alam mong sana, makalagpas ka sa ano po, kapag alam mong gumaling ka, itabi mo lang yung tubig. O kaya naman, lagi mo na lang inumin yan. Depende po sa gusto mo. Apo, refill lang po ng refill, ma'am. Refill lang refill. Okay. Oh, ito po si sir. Kausapin niyo. Shout out sa lahat. Andito Team Apo Eric Apo Chalyn sa Pangasinan.
Uy, na di ko na kita ko artista kapag ako kita.
Villasís Carmen, kung saan nanggagamot. May papatungo pa ho tayo sa ibang lugar at nakapila ho, naka-schedule ng mga gamutan natin.
Nakakagaling Nakaluyan mo yan.
Shout out kay Melo Ligario, kay Yeswa Masia, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga magigiting na manggagamot dito.
Sinigang,
Maraming salamat sa mga sumusuporta.
ibig sabihin, suna, ibig sabihin, dahil ko na dito eh, nakapagalaw.
Sana ho, yung YouTube channel kong luma, sana matapos yung muna yung AdSense, tapos may bago akong YouTube na hanggang ngayon po, sana madagdagan natin subscribe.
Well, so na, nakama.
At doon sa FB ho, Apo Chalyn Manggagamot, sana ho, tapusin nyo rin yung AdSense para makabili tayo ng mga supply ng school.
Okay lang.
Mamamahagi tayo ng mga school supply sa mga bata. At shout out sa...
Nakasinso.
Ayun. Maraming salamat.